Ang hinahanap po namin talaga ay court, kaya may baon po kaming uh, bola.
Hinahanap namin ang basketball. Tara na, dito na tayo.
Samahan niyo po kami.
Ay, nako.
Ang ating vlog po ngayon, uh, mga kaibigan, ay magbabasketball po tayo.
Mountain.
Pero ngayon po ay uh, hahanapin pa natin kung saan saan yung basketball na yon.
Saan na tayo mag-basketball sa
Napadpad lang po kami dito sa ano na ito eh.
Ito na.
Kabundok, anong ano ba ito dito? Nasuotan ko. <laughs> Basta sumama lang po ako dito sa kaibigan kong ito.
Yan.
Hmm.
Tubig ang ilalim yan.
Alin dyan?
Ito po.
Ayan.
Yan.
Palayan yan eh. Anong tubig sinasabi mo?
Hindi po. Tubig yan.
Tubig yan dyan?
Opo.
Talaga?
Halika na.
Ah, sige.
Magsuot-suot na tayo.
Sinabi mo eh.
<laughs>
<laughs> Ayun mga kaibigan.
Ay, wala, ang layo sa ano.
Ah, susunod lang ako sa kanya. Follow the leader lang po. <laughs>
<laughs>
Saan kaya yung uh, sinasabi niyang court?
Oh, ito, bundok na, bundok. O, tubig.
Dito po tayo sa kabundukan.
Sabi ko sa'yo, tubig yan.
Ah, tubig talaga yan.
Ang ilalim.
Ayan nga po mga kaibigan, may ano.
Ngayon, ang isda nandyan sa ilalim.
Ah, may isda ba dyan?
Mm-mm.
Pwede ba tayo mamingwit din dyan?
Naku po, madamo yan.
Ah,
Magkasabit-sabit ang ano, isda.
sige. Saan tayo? Ayun, doon sa kinukuhaan mo, meron pa bang, meron ka, meron ka pa bang tinira doon?
Oo, doon tayo pupunta. Doon tayo pupunta.
<laughs> Parang tingin ko eh, inubos mo na kasi yung maliliit nga eh, nakuha mo na rin eh.
Mm-mm.
Malupit ka talaga pagdating sa mga isda eh. Wala kang patawad.
Oo, halika na dito. Dito tayo magsuot-suot.
Saan?
Dito. Dito pa.
Saan-saan ako nito dinadala eh. Wala namang daan.
Suot ang suot.
Walang daan po mga kaibigan, oh. Walang daan. Kung saan-saan sumusuot.
<laughs>
<laughs> Pasaway talaga to, oh. Basta <laughs> makalakad lang eh. <laughs> Yung mga paanglayas. <laughs>
Oh, ito kahoy, magano na.
Ano naman yan?
Kahoy.
Agoy, kahoy. Nakakita man ng kahoy.
Ang bata. Itapon na yan, mabigat.
<laughs> Pasaway. Ayan po mga kaibigan, may ano kami, baon kami.
Ano saan ba? Ay, kahoy.
Ano ba itong daan na ito? Dinadaanan ba talaga ito ng tao?
Hindi, tayo lang dumaan.
Ay, pambihira. Kung saan-saan tayo sumuot ah. <clears throat>
Saan na? Ayun na ang da daan.
May daan ba? Ano ba yan? Saan ba tayo?
Saan? Naliligaw na tayo sa ng basketball court dito.
Naku po, ano, kung saan-saan na sumuot.
O, dito tayo.
Saan ba talaga?
Dito, magsuot-suot tayo.
Baka pwedeng magtanong muna tayo. May bahay ba? Saan ba may bahay?
Ito, may bahay.
Baka pwedeng magtanong. Ala. Ala, ano yan?
Halika na, halika.
Ayan mga kaibigan, oh, naku po. Kung saan-saan kami sumuot.
<laughs>
Wala namang daan ito dito. Pasaway talaga itong friend kong ito.
Hindi. Hanapin natin ang daan. Ang tuwid na daan ito na yata.
Agoy, Ginoo ko.
Hmm.
Dahan-dahan. Ay, ito, ito, ito.
Ito na.
Daan ito.
Nakita na natin.
Saan?
Ito.
Siguraduhin mo lang. Kanina pa tayo naglalakad.
Oo. Ayun, may kalabaw.
Wow, may kalabaw.
Ngayon, hahabulin tayo sa kalabaw.
Hala, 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 hala. Mukhang matapang yan.
Halika, kay, kay picturean mo ako.
Hala, wag, wag mo akong da, ano, iwan.
I-video mo ako.
Hala. Dahan-dahan lang.
Hmm, paghabulin tayo.
Dahan-dahan lang. Ano ba yan? Ay, ay, ay! Hala! <laughs> Pasaway. Hala, hala. Hala, dahan-dahan. Baka manghabol yan.
<laughs>
Dahan-dahan lang. Hala, baka manghabol yan. Dahan-dahan lang.
Mga bol. Dali.
Saan ba tayo? Hmm, nakakatakot. Ala, mukhang matapang yan, oh.
Uy, dali.
Hala, nakatingin sa atin. Saan bang daan?
Halika dito nga kasi. <laughs>
<laughs> Mabilis kang... Wa- Saan ka ba? Saan dadaan?
Sige, picturean mo ako.
Saan dadaan nga?
Habulin ko yun. Ah, dito nga.
Pasaway ka talaga. Oh, nakatingin. Baka mahalubo. Habulin tayo. Ala! Pasaway. <laughs> Ala, ala, huwag mong ganyanin. Baka habulin tayo.
Halika dito.
Ala.
Makita na natin.
Ay, sa saan bang daan? <laughs> Saan pa tayo dadaan?
Dito sa kalabaw.
Ay, pambira, wag dyan. Baka, mahab baka anuhin tayo. Sungagin tayo niyaan.
Itatakbo tayo.
Ay, pambihira. Palibhasa, mabilis siyang tumakbo, ah. Oo, wala. Ay, Ginoo ko, pambihira ka talaga. <laughs> Pasaway. Ala, mukhang matapang pa naman yun. Ay, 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 tara na. Halika na.
Lapitan na sasakay tayo sa likod eh.
Hala. Mukhang matapang. Tingnan mo, toro. Toro ba? Ay, hindi. Hindi yan toro, di ba?
Doon ako dadaan. Dito tayo daan.
Huwag ka dyan.
Halika na.
Ha, pag, naku. Naghanap ka talaga ng ano, sakit ng katawan pag hinabol tayo niyan eh.
<laughs>
<laughs> Ala, ala. Ala, ala.
Takbo ini ay takbo.
Uy, pasaway ka talaga. Ang kulit, <laughs> kulit ng lahi nito. <laughs> Oo, nakatingin pa naman. Oh, ala. Pasaway ka. Uy, huwag ka nang lumapit doon. Tara na. Nangungulit, kinukulit. Ala, ala, ala. <laughs> Pasaway. Kinukulit mo yung kalabaw. <laughs> Pag nakawala yan, lagot tayo. Lagot tayo pag nakawala yan.
Saan tayo?
Ano po kaya? Ano po kaya yan? Yung malaking, malaking yan.
Ano yan? Tangke.
Tangke ng tubig?
Mm. Yung bibi ang picturean mo.
Ah, ayan tang. Ayan, ayun po, may mga naglalangoy-langoy doon. Oh, ayan mga kaibigan, oh. Ayan.
Dapat ang langoy-langoy din tayong dalawa dyan.
<laughs> May dala-dala po namin yung ano, <laughs> pang volleyball, pang basketball <laughs> na bola. <laughs> Itong kaibigan ko may ah, dalang bola. Kasi sabi niya mag-basketball daw kami. Eh kaso hindi pa namin natatagpuan yung sinasabi niyang court. Saan kaya yon? Siya lang ang nakakaalam.
Malayo pa ba yon? Malapit na? Malapit na?
Umikot tayo. Malapit-lapit na.
Ah, buti naman. Pambihira kung saan, kung saan, saan, kung saan, saan mo na ako sinuot.
O, bilisan natin. Baka naman maabutan na tayo gabi.
Ayan, may lumilipad na uwak.
Di na tayo makabasketball.
O, tara, sige, bilisan natin. Didilim na.
Manduling. Basketball tayo.
Ayan po mga kaibigan, anak ko. Dahil may mga kakilala siya dito. Ayan po. May tumawag po sa kanya at nandyan po siya sa bahay na yan ngayon. Kaya tara po, pasok na tayo. Tinawag po siya sa loob. Ayan. Sa paghahanap po natin ng court, nako, napad, napadpad naman tayo dito. Ayan mga kaibigan, dito po tayo sa kakilala niya. Dito po tayo sa kaibigan po niya mga kaibigan. Ayan. Ayan nga po, nakarating na sa highway sa kahahanap ng basketball court. Ayan mga kaibigan, ako, nandito na kami. Nandito na po kami. Ayan o mga kaibigan, nandito na tayo. Sabi niya malapit na daw tayo sa court. Hindi ko alam kung saan yung court na sinasabi niya eh.
Oo. Ito na po, ito na po, ito na po, na ito na po, ito na po, ito na po.
Saan na? Saan na ba?
Ito, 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 pasok tayo konti, pasok tayo konti, pasok tayo konti.
Saan na dyan?
Nakita na, malapit na, malapit na, malapit na, malapit na.
Grabing malapit ha. Tagaktak na nga ang pawis natin kahahanap.
<laughs>
Nakarating na tayo kung saan-saan na tayo nagsuot-suot.
Ito na, ito na, ito, papasok na tayo.
Ay, pambihira.
Oh, ito na, oh, kain.
Ayan mga kaibigan, nandito na tayo.
Magpahinga. Oh, magpahinga tayo muna doon. Na, ito na. Kakain muna tayo, pahinga muna.
Saan?
Ito.
Ay, yan ba?
Mm-mm.
Yan ba yung court na sinasabi mo?
Mm.
Ay, pambihira. Ah! <laughs> Ayan, <laughs> court nga yan mga kaibigan, no? <laughs> Ayan po. Ito pala yung sinasabi niyang court.
Ito lang.
Pambihira. Wow! <laughs> Ay, pambihira. Kung saan, saan kami nagsusuot mga kaibigan. Ayan, sa wakas, sa wakas, nandito na rin tayo.
Nahanap na, nakita namin. O, dito, upo muna.
Okay, magpahinga naman muna tayo.
Upo muna tayo. Dito, upo.
Pambihira. Upo muna tayo.
Mm.
Kainin nga natin yung mga baon-baon natin dyan.
Mm. Aray. Ay, Diyos ko po.
Pambihira, nakakapagod ah.
Ay, nakapagod.
Pinagod mo kaya ako?
Uy, mahirap maghanap ng court.
Upo muna tayo.
Sa bundok. Sa isa tayo.
Ayan na. Ang court, mga kaibigan, na sinasabi niya, ayan.
Ayan. Ayan, sa wakas po mga kaibigan, ay nakarating din kami dito sa court na hinahanap namin. Itong kaibigan ko kung saan saan niya ako dinala, kung saan saan niya ako isinuot. Layo na pala, layo na pala nun. Layo dito sa court na ito na sinasabi niya.
Hmm, nakita din natin yung wakas, hindi tayo napagod.
Sa wakas, nakarating din tayo dito.
Hmm.
Kaya lang nakakapagod.
Kaso lang isa lang ang ano eh.
Ano?
Isa lang ang ring.
Oo, eh, ano lang. Ay, alala! Shit, tayo.
Bakit?
<laughs> Ano po ang kuti? <laughs> Napaso ata ako.
<laughs>
<laughs> Basaway. <laughs> Yan ang napapala ng mga gala eh. Gala kasi ito eh. Nahahawaan ako dito eh.
O bukas, abangan niya. Yun tayo sa may isdaan.
Adventurous.
Hmm.
Huwag niyo kong, huwag niyo pong kakalimutan. Subscribe po sa channel namin. Manood po kayo sa F B Villena's Vlog. Uh, ito po ay bago ko pong channel. Yung dati ko pong channel, yung kauna-unahan po, yung F B Villena's Vlog. Tapos ito ngayon po. Makikita niyo po kaming dalawa.
Sa bundok naman ito. Walang kabahay-bahay.
Sa susunod po, yung susunod nating vlog po ay sa ano, mamimingwit po tayo. Nanguha tayo ng isda. Ito kasi malupit ito sa mga isda. Magaling manghuli.
<laughs>
Pag siya po madali siya makahuli, mabilis lang. Malupit lang po ito eh, pati, pati maliliit.
Subukan mo kasi.
Talagang tangay talaga, walang patawad.
<laughs> Nagigil ako sa isda eh.
Pinanggigigilan niya yung mga ano, tilapia. Mga tilapia ba yun?
Mm.
Hmm. Ito, ito po ang kaibigan ko ito, ano po eh. Ah, sa Caloocan pa kami, sa Santa Quiteria pa kami nito nagkakilala. Hindi ko lang matan, pan, hindi ko lang matandaan kung saan nagsimula. <laughs> Kung paano ba kami naging close talaga, as in para lang kaming mag para lang kaming magkapatid.
Hindi. Mm-mm. Mag, kahit kailan di tayo nagkaanohan ng salita.
Hmm, hindi kasi hindi kasi tayo nagkakapikunan.
Mm-mm.
Katulad ng magkaibigan, ibang magkaibigan na madaling magkapikunan, madaling mag-away, gano'n, kunting ano lang nag nagsisilusan, yung mga gano'n.
Hindi pa naman humantong sa ano, yung pinagsilusan niya ako. Halimbawa, ano, may iba akong kaibigan, tapos nagsilos siya.
Ano ba? Tungkol...
O kaya ako, ako naman, marami, ka, marami siyang kaibigan eh.
Mm-mm. Hindi.
Yung mga kaibigan niya, siyempre kaibigan niya yon. Hindi ko pinagsisilusan yun kasi mga kaibigan niya yon.
Mm-mm.
Iba naman yung banding naming dalawa. Di ba?
<laughs> Mm. Hapon na, ay gabi na.
Hmm, tara na, abutan na tayo ng dilim.
Mag-basketball muna tayo.
Hmm. Subukan natin kung marunong ba tayong mag-shoot. <laughs> Marunong ba tayong mag-shoot ng bola?
Saan ba?
<laughs>
Eh, ano mo yung kahoy? Eh, eh, ano?
Yan o.